Anong appliance sa bahay ang pwede mo nang ipa-repair kapag nasira kaysa bumili ka agad ng bago? Go.
Electric fan.
Lugar na una mong naisip kapag sinabing longganisa.
Pampanga.
Propesyon o trabahong may badge o tsapa.
Police.
Ilang buwan tumatagal ang walis tambo?
Anim.
Pag undas, anong ginagawa mo sa sementeryo?
Nagluluksa.
Let's go, Awra. Tingnan natin kung ilang points na nakuha mo. Appliance sa bahay na pwede mo nang pa-repair mo muna kaysa kapag nasira, bumili ka agad ng bago, sabi mo electric fan.
Yeah.
Ang sabi ng survey dyan ay,
Top answer!
lugar na una mong naisip pag sinabing longganisa, Pampanga. Sabi ng survey, propesyon o trabahong may badge o tsapa, police. Ang sabi ng survey, nice one. Ilang buwan tumatagal ang walis tambo, sabi mo? Six months. Survey? Yes. Pag-undas ginagawa sa sementeryo, nagluluksa. Ang sabi ng survey, wala. So anyway, Awra, you still got one hundred four. That's a very, very good start. Balik na muna tayo dito, Awra.
Thank you po!
Let's welcome back Melissa. Hi. How are you?
Sige po.
How are you? Okay ka naman?
Kinakabahan po.
You got this. Kaya, kaya.
Pero kaya po namin to. Panalo to, panalo!
Kaya. Panalo yan. That may good news ako. Si Awra ay nakakuha ng one hundred four points.
Oh my gosh.
ninety-six to go. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Awra. So give me twenty-five seconds on the clock. Let's do it. Anong appliance sa bahay ang pwede mo nang ipa-repair kapag nasira kaysa bumili ka agad ng bago?
Electric fan.
Bukod sa electric fan. Go.
Um, refrigerator.
Lugar na una mong naisip pag sinabing longganisa.
Lukban.
Propesyon o trabahong may badge o tsapa.
Guard.
Ilang buwan tumatagal ang walis tambo?
One year.
Pag undas, ano ginagawa mo sa sementeryo?
Nagtitirik ng kandila.
Let's go! Okay. Anong appliance sa bahay pwede mo nang ipa-repair kaysa bumili ka agad ng bago? Sabi mo, refrigerator. Survey? Yan. Ang top answer ay electric fan. Top answer yan. Lugar na una mo naisip pag sinabi longganisa? Lucban. Quezon.
Top answer!
Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay Pampanga. Propesyon o trabaho may badge o tsapa, security guard. Ang sabi ng survey natin dyan ay, top answer!
eighteen to go. Ilang buwan tumatagal ang walis tambo? Sabi mo, twelve months. Medyo matibay ang sabi ng survey. Ah. Ang top answer, three months. three months. Eto. Pag undas, ano ginagawa mo sa sementeryo? Sabi mo ay, nagtitirik ng kandila. Hindi siya top answer. Ang top answer dito ay magdasal. Yun ang top answer. Pero sabi mo, magtirik ng kandila. Seven points na ang kailangan natin. Nandyan ba ang pagtitirik ng kandila, Melissa? Survey says!